Pagpapatuloy po ng usapin sa mga aksyon at programa ng NAPC at ng mga departamento at sangay ng pamahalaan laban sa kahirapan. Alamin po natin ang mga programang isinasagawa ng Presidential Commission for the Urban Poor, ito pong PCUP, para matugunan po ang pangailangan sa adequate housing sa bansa. Tututukan po natin yung convergence o yung pagsasama-sama ng mga programa at stakeholders sa patuloy na pagpapaunlad ng mga komunidad at pamayanan. Dito pa rin sa National Anti-Poverty Commission Aksyon Laban sa Kahirapan. Makakakwentuhan po natin ngayon dito sa ating programa si Chairperson Michelle Ann Gonzalez mula po sa Presidential Commission for the Urban Poor upang talakayin ang mandato ng PCUP at ang mga programa po ng ahensyang ito na tumutugon sa right to adequate housing. Magandang umaga po, Chair.
Good morning, Ma'am Diane.
Alright. Well, Chair Gonzalez, thank you for joining us today. First of all, ipaalam po natin sa ating pong mga manonood ang mandato po ng PCUP.
Okay, ang PCUP po ay itinalaga sa bisa ng Executive Order 82 noong 1986 at pinagtibay ng Executive Order 69 noong 2012. Ang PCUP po ang direct link between the poor and the programs and policies of the government. Tinutugunan namin ang mga pangangailangan ng mahihirap, pinagtatanggol ang kanilang karapatan, tinataguyod ang kapakanan ng maralitang tagalungsod ng Pilipinas. Pero ang isa sa pinakaimportanteng tungkulin ng PCUP ay yung pagiging sandigan namin ng urban poor sa panahon ng demolisyon at eviction. Tinitiyak namin na sumusunod sa batas yung proseso para magkaroon ng mapayapa at mataong demolition. And then also we have social preparation kasama sa aming mandato kung saan pinupuntahan namin yung mga urban poor organizations, ino-organize namin sila, binibigyan namin sila ng basic orientation seminars, kasama na dyan ang asset reform at human development. And then also, kasama sa mandato ng PCUP ay ang pag-accredit sa mga urban poor organizations.
Okay.
Pinapalakas namin sila, we empower them, we conduct urban poor sectoral assemblies, we federation building. Kasi importante na mapalakas natin yung boses ng urban poor para parte sila ng pamamalakad, maging part sila ng solution. Dapat active din ang mga urban poor organizations. But of course, aside from that, we do policy making We help, we submit our proposals to both House of Representatives and Senate. Dahil sa aming experience, yung mga nawi-witness namin sa ground, yung mga gaps na nakikita namin sa batas, we draft policies and then we recommend them sa Senate.
Okay, well, napakarami pong nakapaloob sa mandato po ng PCUP.
Yes, marami po talaga.
And considering those na nabanggit po ninyo, ano-ano po yung mga ahensya ng gobyerno na maaari pong makatulong po sa inyo para mabigay po itong pangailangan po ng ating pong urban poor?
Okay. Sa bisa ng PCUP Resolution Number 2, Series of 2025, nag-launch ang PCUP ng Alpas Komunidad. This is the Community Development and Social Protection flagship program of PCUP. Alpas meaning breaking away from the chains of poverty. Kaya Alpas dahil A, access. Pinapalakas ng PCUP yung linkages namin sa iba't ibang ahensya ng gobyerno, private sector, civil societies, para matawid namin yung pangangailangan ng urban poor sa iba't ibang sanga ng gobyerno. Of course, marami. Una sa pabahay, andyan ang NHA, Pag-ibig, pagdating sa health and other basic services, DSWD, at marami pang ibang mga ahensya. Kailangan namin silang itulay dahil hindi naman po <laughs> namin kaya ibigay lahat, di ba?
Yes.
And then L, that's livelihood and kabuhayan, dahil when we organize urban poor organizations, we conduct capability building seminars, livelihood trainings, para habang wala pa silang pabahay, nagkakaroon na sila ng ekstrang kita at pwede na sila mag-employ. Dito, pwede namin makatulong ang TESDA sa pagbibigay ng skills training, DOLE sa pagbibigay ng mga negosyo cart, at iba pang mga ahensya. And then ALP, pabahay, di ba?
P, oo.
Dahil isa sa tinuturo namin sa urban poor organizations ay financial literacy para matuto silang humawak ng pera, para pag naging financially capable na sila, mag-qualify na sila sa pabahay at lupa.
Okay.
Na dito naman ang makakatulong namin ay Pag-ibig. Pag-ibig has different financing schemes for housing. And the letter A is agrikultura dahil kasama sa mandato ng PCUP ang zero hunger.
Okay.
So we encourage urban poor organizations, communities to learn urban farming. Magtanim sila sa kanilang bakuran. This is dagdag sa kanilang kinakain, di ba? At kung marami silang produce, they can trade amongst each other for added income. And of course, letter S is sustainability. And I think this is the most Important because kasama rin sa mandato ng PCUP ang pag-monitor sa kanila, lalo na sa mga relocatees, to make sure na maayos yung nalipatan nila, safe sila doon, at compliant naman yung bahay na ibinigay sa kanila.
Oh, ang ganda ng framework ha.
Yes.
Access, livelihood, pabahay, agrikultura, at sustainability. Now, nabanggit niyo yung tungkol sa paglilipat ano, ng ating mga kababayan.
Yes.
Kasi before you also naging guest din namin dito is council member naman, na yan rin po talaga yung kanilang kinahaharap pa rin na pagsubok. Yung paglilipat sila, kailangan talagang disente at convenient para sa kanila. So how does PCUP play its role para masiguro po itong karapatan po nila?
Yung right to adequate housing, I think that's our bottleneck now, di ba? As we do our social preparation, lagi kaming natitigil sa relocation dahil sa kakulangan ng pabahay.
Okay.
Kaya ang panawagan namin sa Kongreso, itong huli, we had a meeting in Congress, ay magkaroon po ng pondo para sa pabahay at magkaroon ng allocation para sa court-ordered cases. Because sa ngayon po, ang allocation ng pabahay ng National Housing Authority ay nakareserba for administrative cases, meaning yung mga pamilya na tatamaan ng government infrastructures.
Okay. Okay.
Eh meron po tayong isa pang sektor, yung court-ordered cases na dumadaan sa PCUP yun. Ang datos nun ay nasa PCUP lang. And as of now, we have 25,000 court cases, court-ordered cases for demolition and eviction na nakaabang ng pabahay. So, sana po talaga mabigyan din ng allocation yon dahil ang dami po talaga.
Alright. Well, paano po nakikipag-ugnayan naman ng PCUP sa NUPC, National Urban Poor Sectoral Council, at alin pong mga agenda ang magkasama po ninyong isinusulong po, ma'am?
Well, a few weeks ago, we had a meeting with NUPC, National Urban Poor Sectoral Council, and maganda po ang naging usapan namin na we will be working together, collaborate with each other, kasi sa increasing number of urban poor communities, undermanned na rin po ang PCUP. So with the help of NUPC, I'm very confident mas marami ang aming maaabot na urban communities because kailangan po talaga ng konsultasyon, dialogues, kasi iba po yung sitwasyon nila na urban poor facing demolition. We have to ease the tension between the poor and the government. They have to trust us. They have to trust the process na yung ginagawa naming relokasyon para sa kanila ay para sa ikabubuti nila. Because marami rin tayong kababayan na sa mga danger zones na ayaw nila umalis doon, di ba, sa mga floodway.
Yeah.
So we really need Constant, continuous engagement with them.
Mahalaga talaga yung communication, ano?
Mahirap. Yes, mahirap.
Challenging, pero very important.
Very important. Yes.
And you, sir, mayroon kayong plataforma para makapag-usap po itong dalawang, the community and of course, ang ating po mga officials sa government. Now, let's talk more about convergence. Nabanggit nyo, different agencies na maaari nyo maging katuwang, gaano po kahalaga ang pagtutulungan ng mga iba't ibang ahensya, and even private sector also.
Yes. Yes, convergence is really very, very, <laughs> very important. Walang isang ahensya who could claim and say na kaya niya tugunan, 'di ba? Kahit na marami na tayong programa ngayon sa gobyerno, yung sa dami ba, yung maaabot, importante maabot, especially with the, as I've said, increasing number of urban poor communities and the backlog in housing, kailangan talaga ng convergence. Kaya sa Alpas Komunidad na flagship program ng PCUP, sinusulong namin ang whole of nation approach kung saan dapat talaga sabay-sabay gobyerno, private sector, civil society, and the community itself. Dapat they're part of the solution, sabay-sabay magtulungan para maiangat ang buhay ng mahihirap and to make sure that namumuhay sila na may dignidad, seguridad, at pag-asa.
Well, on that note, maraming salamat po, Chair Michelle, sa mga ibinahagi po ninyong impormasyon at sa pagbibigay diin na rin sa mga papel ng iba't ibang ahensya ng gobyerno na katuwang po ng inyo pong ahensya ang PCUP.
Thank you, thank you.
Marami pong salamat sa inyong oras.
Thank you din.
Nakapanayam po natin si Chairperson Michelle Ann Gonzales ng Presidential Commission for the Urban Poor.